Okay, good morning Luzon, Visayas, Mindanao. Man, kakorias natin dyan guys. Yan, dito tayo ulit. Panibagong update naman tayo sa ating palay guys. Yan o, yung sinugutan natin nakaraan. Yan. Nakahingi tayo ng pang ano, sugot. Sa kabilang guys. Tayo ulit. Pagtyagan natin sugutan yung ibang ano, walang tumubo. Kaso mahuhuli na to guys pag taniman. Pag tanim natin, mahuling harvest na. Kasi huli na to eh. Sugot natin. Ito yung part guys na susugutan natin. Oh. Kapag spray na pala tayo ulit ng ano, pangdamo. Nakaraan. Kaso umulan, di natin nakuha ng video. Thank you for watching guys. Sana hindi kayo magsawa sa aking video. Alright. God bless us all.